Yan, magandang tanghali guys. Ito yung bayan ng Rosario, La Union. Yan, yung papunta ng uh, TPLEX. Ayan.
Wow.
Hmm? Yeah.
Yan guys, nandito kami sa may Marcos Highway. Lampas ng uh, Pugo, ng bayan ng Pugo. At uh, malapit na kami sa bayan ng Rosario mga kulitos. Ayan, so para kami nagmamadali. Matalon yung kalsada. Ayan o, ang, uh, ang galaw. Ayan o. Pagtiyagaan nyo na mga guys. Ayan o.
Kasi nga pa. Nag-comment nga daw di Canada. Pag ako.
Wow. Wow.
So yan mga kulitos, malapit na tayo sa bayan ng uh, Rosario, La Union. Ayan, at uh, ilang kurba na lang po mga kulitos ay uh, madadating natin yung uh, bayan ng uh, Rosario. Pero hindi tayo papasok doon sa may uh, shortcutan. Dito tayo sa kabila dumaan. Ayan. So dito, dito tayo sa may kaliwa. Ayan. Ang diretso ng kanan na yan, papunta ng bayan ng Rosario. Ayan, dito tayo dadaan. Wow! Uh, renovation pa lang daanan natin dito mga kulitos. Kung sino po yung uh, makapanood sa ating video ito ay uh, doon na lang kayo sa kabila dumaan sa may bayan ng Rosario.
Ba't lang dapat join ba eh?
Labas din kayo doon. At uh, dumiretso na lang kayo doon sa kabila. Yan, lalabasan din, lalabas din kayo doon sa uh, TPLEX. Ayan, uh, sa may McDo, lalabas din doon. So at least hindi ko kasi alam kaya napasok kami dito. Kung alam ko lang, eh hindi ako dumaan dito. Ayan. Uh, oh, habang traffic oh. Nako. Wala kayang traffic sa kabila. Sana naman wala. Ayan oh, yung sinusundan natin na Innova kanina pa ito. Uh, sinusundan natin.
Hmm?
Baka hindi niya din alam kaya hindi siya nadumaan sa kabila. Ayan.
Ayan o, uh, pagpasensyahan nyo na ang ating pong video mga kulitos, magalaw. Dahil uh, ni, ni, nirubit nga nila yung kalsada dahil medyo biyak-biyak yung ano, simento.
Pwede rin. Ito, papunta Manila to. Pwede Pozorrubio, pwede Manila. Ang highway na yun na Pozorrubio, ah, MacArthur yun.
Ayan o.
Yun ang MacArthur, sabi nila.
So, wow.
Uh, MacArthur, yan, sa may, ano,
Ayan. Sige, kita-kita na lang tayo doon sa kabila ulit.
National Road. Expressway, yeah.
Ayan mga kulitos, welcome sa bayan ng Pusor, uh, Rosario. Ayan, uh, malapit na tayo. Ayan, kasama ko yung baby ko. Pabiyahe kami. Ayan. Ang ganda ng aawitan niya. Ang kulit na yung baby ko ngayon. Habang lumalaki, kumukulit. Ayan. Oh, wow, ang ganda. Ayan, sige. Biyahe-biyahe lang tayo mga kulitos. Ayan. Uh, sige. Ayan o, oh, yung Engli na kung uh, kayo po ay uh, hindi nyo po sanay dito sa Rosario, bayan ng Rosario, ay dito po nakalagay lahat ng mga dieselan. Kaya kung kayo po ay konti na lang at uh, may habol nyo ang mga diesel nyo dito sa Rosario, ay marami. Magmili, mamili ka lang kung anong mas mura ba. Ayan mga kulitos. Uh, nalagpasan na natin yung McDo at Jollibee. Ayan, kung sino yung mahilig din ng Jollibee. At shout out sa mga taga Rosario. Ayan. Ayan o. Oh. Dito yung papasok ng Kinon mga kulitos, sa yung pinasukan ng uh, Avanza na yan na Toyota. Ayan. Uh, diretso tayo ng uh, uh, boundary ng La Union at Pangasinan.
Preno ko sa ito, road ba ito?
So yan. Andito na tayo sa may uh, uh, papasok ng Kinon. At uh, diretso lang tayo mga kulitos. At uh, kung mataas sana yung uh, sasakyan natin, pwede ang Kinon. Pero dadaan kasi kakulitos doon sa may tubigan. E, alanganin naman akong i isabak doon sa may tubigan yung uh, ano, sasakyan natin. So yan. At uh, shout out sa mga bawat isa. Yan, shout out kay uh, Madam uh, uh, Agent Calyao. Yan, shout out sa iyo ma'am. At uh, mga bawat bago nating subscriber, kaibigan dyan sa Kabisayahan. At dito sa may um, Baguio City. Yan. At dito sa may Pangasinan, shout out. Uh, shout out kay uh, Richmond Bakeran. Yan. Shout out Big Boy. At uh, shout out sa lahat ng taga Vizcaya. Sana ay makapagpas makapasyal tayo ulit dyan mga kulitos. Sorry, nabubulol ako. Ayan. So, biyahe lang tayo mga kulitos. At uh, ayan. Uh, dito na natin tatapusin mga kulitos ang ating pong video ngayong uh, uh, tanghali. So, yan. God bless, God bless. Bye-bye, bye-bye sa bawat isa.
Ah, yan mga kulitos, ah, gusto ko lang ipakita ulit yung ano, yung ah, tulay o boundary ng La Union at saka Pangasinan doon sa may Agat ah, Bridge. Ayan. Ah, paglampas natin dito sa may Pepsi mga kulitos ay ah, mararating na natin yung ah, tulay ng ah, Agat Bridge. So yun, at ah, medyo mahaba-haba ito mga kulitos, uh, napakaganda. Ayan o yung Pepsi. Ayan o. Oh. Ayan o guys, so malapit na tayo. So konting kurba na lang. Konting-konti na lang. Ayan. Ah, ah, maraming ano dyan, pabrika. Bago na rin, marami na rin mga bagong tumatayong pabrika dito sa Rosario.
Uy.
Ayan. Okay, alright. Andito na tayo sa may tulay ng ah, Agat Bridge. Ayan o. Oh, alright. Andito na, andito na tayo. So, ayan. Okay, shout out sa mga taga Rosario at Sison Pangasinan. Ayan, dito na natin tatapusin mga kakulitos ang ating pong video ngayong araw. God bless, God bless. Bye-bye, bye-bye.